Dapat kahit ang bangka, tinabi na ko eh. Ah, okay na na. Ha? May motor kasi ito kaya di balance na balance eh.
May mahulog si Jake.
Ha? May motor.
May may may
Oh, yan, luma na lang tapos na lang.
Tapos papagulungin na lang yan.
Lagay na lang ng pan. Kahit kahit dito lang sa iyangan lang. Ito, lang yan.
Eto,
May pa naman eh. May pasok lang doon. Ah, alanganin yung ano, buko. Sige, sige. Yung buko pala alanganin na tama. Para maganda. Maganda, para makuha si Ate Bilat eh. Para, para mas mura. Kaya ba?
Here we go.
Oo, sakto lang dito.
Baba, baba. Sige, baba na, baba na, baba na. Baba, okay na yan. Baba pa, baba, baba. Oh. Okay. Di pa nakadikit. Di pa nakadikit. Baba ulit, baba pa, baba pa. Lapag, lapag, lapag na dito sa tubo. Di pa nga eh. Baba pa. Kaya. Oh. Lapag na. Kahit ito na lang siguro nakasuporta, yung likod. Sige, ito lang. Up, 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 up.
Yan guys, ito na yung nabili natin na <clears throat> lathe machine or torno. Yan. Maiksi lang yan guys. Kung mapapansin nyo, parang mga nasa one and a half meters o hindi aabot ng one and a half meters lang to guys. Itong nabili natin torno. Kanina, uh, sinakay siya nung naka-boom truck. Pinick up ng boom truck tapos uh, dinala dito sa amin. Pasig to San Mateo. Yan. Marami pang aayusin dito guys. Yan. Kung nakikita nyo madumi. Yan. Kasi natambak siya, siya doon sa may machine shop. Uh, taon din. Hindi nagagamit. Kaya uh, i-restore natin siya. Ayusin natin siya. Ayusin natin yung mga wirings. Tapos yung mga dumi niya. Lilinisan natin yan. Tapos papayan natin ng bago langis pag nalinisan na. Tapos pintura. So may mga ilang pang bibilin sa wirings ito guys para mapagana natin kasi hindi siya pwedeng bolt in lang or uh, sasaksak lang sa mga outlet natin guys. Maraming kailangan na parts pa para paandarin. Yan, magsisimula na tayo mag bell grove guys. Pag once na napaandara natin to yan guys, oh, sasalang natin dyan. Dito yung talim. Tapos dyan yung mga uh, i-bell grove natin o kaya i-degree natin na bell. Yan. Yan. Walang problema dito guys. Uh, yung airpod ko yan, tuturuan kami niyan gumawa. Uh, tuturuan kami nito pag napa-under na to. Uh, magaling naman yon guys, kaya no problem pagka papa-under namin to or tuturuan kami. <clears throat> Yan. Ito yung nandito. Yan, nag-i-slide din yan dito. Papalapit naman dun sa ating yan. Ito siya guys, yan. Yan, mag-iipit ng ano guys yan. Para papalapit siya doon. Madalas yan drill bit, tapos ang i-drill niya yung umiikot mismo. Ayan, yung drill bit natin ang hindi uh, umiikot naman pagka uh, itong lathe machine ang gamit natin. Guys, may emblem siya, ayan. F M Hamamatsu Fukumaru yan. Pangalan pala guys, syempre Japanese na. Dito may lata kasi lagay ng motor. Tapos mga uh, pulley tsaka belt niya yan. Yan yung tsura niya guys. Tapos uh, meron siyang reverse tapos front yan. Tapos ito yung sa speed daw, sabi ng airpod ko yan. Para siyang cambio ng sasakyan, speed din talaga. Kailangan lang bibili pa kami ng talim. Tapos mag, uh, mamanufacture kami nung higpitan tsaka luwagan na ito guys yan.
Tapos ito yung saluan sa baba o yung kanyang <clears throat> yung mga debris na uh, na tatabas ng torno. Siyempre dapat dyan, hindi pa kalat-kalat dito sa ating flooring. And guys, ang mga tansyang bigat namin nito guys is five hundred to seven hundred uh, kilos. Hindi naman siya abot ng one ton. Pagka hindi namin siya mabuhat guys eh. Kaya kinailangan talaga namin ng boom truck, yung truck na may crane na hydraulic para lang maiangat siya. Nakita nyo na yung video guys, yan. Ganun namin siya inangat. Yun lang talaga makakapagdala sa kanya guys kasi hindi kaya nung kahit ilang tao buhatin eh. Mahirapan lang, lalo na kung iangat sa truck. Kasi dito sa amin nakalip. Kailangan, mahirap iangat eh. Yan, may hagdan. Mga ilang step din yung kailangan para may angat dito. Linis lang talaga to guys, ano? Linis lang. Tapos pintura bago, ayusin yung wirings. Pag napagana na guys yan, sisimula na tayo mag bell grove. Punta lang kasi J K Works or dito mismo sa bahay para gawin natin yung uh, mga bell grove nyo. Bagay na bagay yan dun sa add swap na clutch lining namin guys. Sobrang uh, ganda ng hatak yung mangyayari sa motor niyo guys. Parang brand new, hindi puro bola-bola lang ang gawin ninyo guys. Yung mga uh, gram ng bola ang galawin nyo guys. Dito tayo. Budget meal lang guys. Siguro mawala pa isang libo o one K lang. May clutch lining ka na, may bell grove ka pa. Diba guys?
Invincible.